Si Belen ay 4 na taong gulang pa lamang noon. Isang dapit hapon, naglalakad siya sa kalsada habang hinahanap ang kanyang ina. Biglang may dumaan na maraming tao, parang isang prosesyon. May mga kandilang sindi at naririnig na nagdadasal. Dahil sa kuryosidad, sumunod si Belen sa kanila. Lumipas ang ilang minuto at naging mahabang oras hanggang sa hindi na niya namalayan kung saan siya naruroon. Napatigil siya sa gitna ng kalsada, pagod na at gutom. Nagsimula siyang umiyak at tawagin ang kanyang mama, ngunit wala nang sumasagot. Sa dilim ng paligid, isa lamang ang tumigil para siya ay tulungan, isang may edad na babae at nagngangalang Linda. Hinawakan ni Aling Linda ang kanyang kamay, pinakain siya at pinatulog sa kanilang bahay. Tuwing hinahanap ni Belen ang kanyang ina, inaalo lamang siya nito at sinasabing, "Huwag kang mag-alala, nandito lang ako." Unti-unting nasanay si Belen sa bagong tahanan at kalaunan, si Aling Linda na ang itinuturing niyang ina. May 4 na anak si Aling Linda, pawang mga lalaki at mas matatanda kay Belen. Sa kabila ng kahirapan, pinag-aral pa rin siya ni Aling Linda. Ngunit nang siya'y 11 taong gulang, pumanaw ang babae. Doon nagsimula ang tunay na kalbaryo ni Belen. Naiwan siyang mag-isa sa pangangalaga ng mga anak ni Aling Linda. Sa halip na protektahan siya, sinasaktan at inaabuso siya ng mga ito. Napilitan siyang tumigil sa pag-aaral. At ang bawat araw ay nagiging pakikibaka sa mura nitong katawan. Wala siyang matakbuhan, wala siyang masumbungan. Sa edad na 13, nagpasya siyang lumayas. Natulog siya sa lansangan namalimos at nakisama sa iba pang palaboy hanggang sa may isang mabait na ginang ang kumupkop sa kanya matapos mapansin ang panghihina at sakit na nararamdaman niya. Dinala siya nito sa ospital at doon nalaman ng mga doktor na matindi na ang pinsala ng kanyang kalusugan, isang sugat mula sa mapait na nakaraan na hindi niya ginusto. Hindi siya nagsampa ng reklamo, marahil dahil sa takot o dahil sa pagod na siyang lumaban. Lumipas ang mga taon at si Belen ay naging napakagandang dalagita. Napilitan itong pumasok sa trabahong hindi niya pinapangarap sa isang bahay aliwan. Sa murang edad, natutunan niyang mabuhay sa paraang alam niya. Wala naman siyang pakialam sa ibang tao kahit kita sa mga mata nito ang pang-uuyam. Marami ang hindi nakakaintindi sa mga taong tulad niya, pero kung alam lang nila ang pinagdaanan ni Belen, baka mas piliin pa nilang umunawa.